Huwag na, bala pag idyote.
Are, balitam.
Amo na. Amo na karon naman. <laughs>
<laughs> Ayan na po. Ay, for today's video, nag-nag-up si Toto.
Gago. Gago daw ka. Hindi magkadaw ah.
Di mo na maganda to. Kaya maghiga ka di karon. <laughs> Ari kami may tiki, ay may tiki. <laughs> May pato, may pato. Nag ano samon.
Nagkagat.
Oo. Ari nga si Toto. Galakat lang po si Toto. Toto, go to far away.
Go to far away.
To, bayra mala to, ga-vlog bala. Isend ko ni bala sa YouTube. Ah, ang balon nila. Uy, but-buot ni bata pa.
Good. Hi!
Uy, gago ko ga YouTube. Ay, ga YouTube bala. Okay, masulod na po si Toto.
Gago, gago.
<laughs> Arasaw? Adula kay dulom. Ginaulat ko lang sa sa ginaulat ko lang sa sa dua. Aurora. Tagal niya po, tagal-tagal niya. Ayun na siya, ayan na siya. Ayan na siya, boy. Lalabas na si Toto. Ilan na, pila na lang? Dua?
Hello mga guys! Ako si Toto. Ako gapanag dito. Ako ang malakas sa basa. Vacuum yan.
Nice! Ito nga palang Wonder Woman namin. <laughs> Wonder Woman, ha? Ano kage? Aray mo!
Ang sakit!
<laughs>
Ang sakit nun.
Ito nga pala guys, maglalakad ulit kami sa Bombay. Bombas.
Hindi, hindi Bombay. Ikaw nga, nakita ko siya, no? Ito baby Jo. Nalo na si Derek.
Gago ka, send ko ni bala sa YouTube.
Gago yun.
Dito po si Bugburugan. Ganda ng lugar, may namakyo po. <laughs> Siya talagang pinakamasama sa buong buhay.
Sino?
Bugburugan. <laughs> Namakyo to sa video. Ayan po siya tumatawa dahil ginapamidig kakadaw. Ayan po, maraming tao at maganda dito.
Da! I-post yan na! I-post!
<laughs> Lantawa lang sa YouTube ah. Aray mo! Ang sakit!
Gago ba? Hindi ba mag-post?
Nanda, bay taba, bay ilang madakpan ka pulis ah. At least may makaon sa ano ah.
Ang tagal, mag-ano muna tayo. Mag-A F K lang mo.
Sa mga pulis da, gwapo.
Ay, dito, sabi daw nito to, sa mga pulis daw, gwapo.
Uy, ayos na.
Yan ang, ayan ang very good na tao sa buong mundo.
Bibigyan kayo ng one thousand pesos. <laughs>
Yan, kung yumaman kami, bibigyan ko kayo ng, bibigyan, mag-Gcash kami ng one million, ay one million, one thousand ni Toto sa inyo. Kung may mayaman lang kami, kung may kurta kami, pagkalaki namin.
Hindi ako, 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 ako. Like lang kayo.
Kaya mag-like, subscribe na kayo daw, tsaka mag-share na kayo. Kung nakaabot tayo ng five hundred k subscriber tsaka like, magla-live stream kami sa Grow a Garden.
Latigan.
Latigay. Latiga nga Toto ba? Ato si Toto. Oh, si Toto. Gasal. Latigay. Latigay naman eh. Tagal. Maya-maya pa yung lalabas. Utoy. Gusto ko na po. Gusto ko na po mag...
Ta, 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 ta.
Ayan na po! Lalabas na ulit si Toto! Ayan siya.
Sige na, ayan na lang kayo post.
Hambal, hambal.
I-post na.
Dugi-dugi lang. Kay, kay gano'n pa nag-off ka. Papila na lang. Nice one. Pag, pag natapos ka na nag-off, tapos na.
Hindi na ako pa i-post sa video.
Bolo.
Go, go sa picture ay ano.
Huy! Nagambal ka man ano.
Hindi na pag-post sa ano, bago.
Pag gusto.
Kaya makita ako ginawa gala.
Damo na ko da video nga badwas. Da, ako gani, ga-live man ko gani.
Bago nakita naman.
Laway-law ay tsura ko. <laughs> Sadya ni sila. Uy, ang cute-cute na mo dito. Pag like and share na kayo. Kasi bagong video ko pa lang to. Kaya mag-share, like, subscribe na kayo. Kung hindi pa kayo nakaka-like, subscribe, alam nyo na, like, subscribe, like. Kaya, mamaya, titignan nyo mamaya. Ayan na po, natapos na.